So, spill na pil. Makatalon na.
Putput yung buhok na rito ay.
Ay, gawa yan na nga. Kala ko order kayo nung kuwan.
Oo, order na ako. The fix.
Oo, order ka na at pati yung dalawa roon nang hindi magkahawahan ulit.
Ito lang ikaw.
Tapos yung paglilinis ng tenga, kung paano. May nilalagay na drops, di ba? Nababa talaga siya.
Babalik yun diyan.
Op.
Hoy!
Hmm? Mm-hmm. Buti din na maraming garapata rito.
Wala na. Hoy, maitumba mo iyan.
Pencheng? Ah, alam niya. Penchen, Abby? Penchen, Abby?
Wala na. Ay! Dat dinala ko pala yung kuwan pang ano. Pag nagpunta ako dun, tanggalan natin, no? Nakakita mo yung kuko niya sa harap.
Mm.
Bawas ko na. Okay na niya sa likod. Ayaw niyang kailangan kakargahin siya.
Pencheng, Abby, nauuhaw ikaw? Ah, nauuhaw ikaw? Kay Daddy iyan. Kay Daddy iyan, bebe. Nakita ba ganito to?
Mm.
Sino, ano kanino kaya ang pusa yung sinasabi ni Irene? Pusa daw ni Alex namatay, parang ganyan. Pero sabi niya malaki. Kasi kung yung maliit, kapatid niya iyon. Ganyan din itsura, anak. Lalaki yata iyon. Abby! Bebe? Pusus? Asus? Nasaan ikaw? Asan ikaw? Asan ikaw? Bebe? Oh, sus. Oh, sus. Aakyat yan. Oh, Abby na ay.
Ito nga siya wakan.
Oh, sus. Ano, neneng? Neneng? Mm, sus, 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 sus. Oh, sus.